Yung Puerto Azul, ano ba yun?
Hindi, Puerto Azul doon eh. Congrats!
Yay!
Congrats!
Sa wakas, nandito po kami sa pinakatuktok ng Mount Pico de Loro. Yay! Grabe, ang sarap talaga ng feeling. Kakapagod, nakakahingal. Pero after all, sobrang worth it. Worth it yung makikita mo pag nandito ka na sa tuktok ng Mount Pico de Loro, ang pinakamataas na bundok dito po sa Cavite. At ito nga po, ito yung mga view na makikita niyo pag nandito na kayo sa tuktok ng Mount Pico de Loro. Ito po.
Kuha kayo, may tarp ayun.
Ito.
Gamitin yung tarp. Yun ah. Group pic. Group pic, group pic kayo.
Wow.
Muna ako.
Oo naman.
Ganda. Diba? Ang ganda. Siyempre, ang napakasikat nilang Peak 2, ang Parrot's Beak.
Yan naman si Guido eh.
Grabe si Kuya.
Ganda na, no? Pahinga muna, Ray.
Grabe, ganda po, no? Yan po ang Parrot's Beak.
Gamitin natin yung raincoat.
Doon sa may tarp, oh.
Grabe.
Huwag ka dyan.
Kung gusto akyatin yan, ah.
Ulul.
Pwede pala akyatin, ah.
Ganda po, no?
Ano ko sa'yo?
Ah. Ay.